Welcome to my channel, Learn with Teacher Ali.
Makabansa, Grade 1, Quarter 4, Week 8. Day 1. Paggalang sa iba pang kasapi ng pamayanan tulad ng driver, tindero, kaminero, guard at iba pa. Mga bata, nakakita na ba kayo ng katulad nila? Paano sila dapat igalang? Sa araw na ito, ating matututuhan kung paano natin maipapakita ang paggalang sa mga kasapi ng ating pamayanan. Magkakaroon tayo ng isang dula-dulaan upang ipakita ang tamang kilos ng paggalang. Ngunit bago ang lahat, alamin natin ang mga sumusunod. Driver. Ito ay nagmamaneho ng sasakyan upang ihatid ang mga pasahero. Tindero. Siya ang nagbebenta ng mga paninda sa tindahan o palengke. Kaminero. Naglilinis ng lansangan upang mapanatili itong malinis. Guard. Nagbabantay sa paaralan, tindahan, at iba pang gusali upang mapanatili ang seguridad. Ngayon ay basahin naman natin ang isang maikling kwento. Ito ay pinamagatang Ang Magalang na si Kulas. Isang araw, masayang naglalakad si Kulas pauwi galing sa paaralan. Habang naglalakad, nadaanan niya ang isang driver ng jeep na nag-aayos ng makina nito. Lumapit si Kulas at magalang na nagtanong, "Magandang hapon po. Kailangan niyo po ba ng tulong?" Napangiti ang driver at sumagot, "Salamat, iho. Ayos na ito." Bago umalis, magalang na nagpaalam si Kulas. "Ingat po kayo sa biyahe." Pagdating sa kanto, napansin niyang abala ang tindero ng prutas sa pag-aayos ng paninda. Lumapit si Kulas at magalang na bumati. "Magandang hapon po, Mang Ramon. Ang dami pong sariwang prutas." Napangiti ang tindero at sinabing, "Salamat, Kulas. Gusto mo ba ng saging? Para sa'yo na ito." Ngunit tumanggi si Kulas at sinabing, "Salamat po, pero bibilhin ko na lang po sa susunod."
Habang naglalakad muli, nasalubong niya ang kaminero na nagwawalis sa tabi ng kalsada. "Magandang hapon po. Salamat po sa pagpapanatiling malinis ang ating daan," sabi ni Kulas. Napangiti ang kaminero at sinabing, "Salamat Kulas, ang bait mong bata." Sa tapat ng kanilang gusali, binati rin ni Kulas ang gwardya. "Magandang hapon po, Kuya Ben. Salamat po sa pagbabantay sa amin." Tumango ang gwardya at sumagot, "Walang anuman, Kulas. Ipagpatuloy mo ang pagiging magalang at mabuting bata." Nang makauwi si Kulas, tuwang-tuwa ang kanyang mga magulang nang marinig ang kanyang kwento. "Ipinagmamalaki ka namin, anak. Ang pagiging magalang ay nagpapakita ng mabuting puso," sabi ng kanyang ina. Mula noon, mas lalo pang naging magalang si Kulas sa lahat ng tao sa kanilang pamayanan. Alam niyang sa simpleng pagbati at pagpapakita ng respeto, napapasaya niya ang iba. Ngayon, mga bata, subukan niyo naman sagutin ang mga tanong. Ngayon naman ay magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Ang bawat grupo ay bibigyan ng isang sitwasyon kung saan kailangan nilang ipakita ang paggalang sa isang kasapi ng pamayanan. Bilugan ang letra ng tamang sagot.
Mga bata, ano ang nadama mo matapos ang ating dula-dulaan? Bakit mahalagang magpakita ng paggalang sa iba pang kasapi ng pamayanan? At ano ang gagawin mo kung may nakita kang hindi magalang sa isang driver, tindero o guard? Ngayon naman ay isulat ang tama kung wasto ang kilos na ipinakita sa bawat sitwasyon at mali kung hindi. Mga bata, gumuhit ng isang eksena kung saan nagpapakita ka ng paggalang sa isang kasapi ng pamayanan. Isulat sa ilalim ng larawan kung paano mo ito ginawa. Day 2. Pagsunod sa Batas Trapiko. Mga bata, ano ang nakikita ninyo sa larawan? Ano kaya ang kahulugan ng ilaw trapiko? Sa araw na ito, matututunan natin kung paano sumunod sa batas trapiko upang maging ligtas sa kalsada. Narito ang ilang salita na ating tatalakayin sa ating pag-aaral. Si Ruby at ang kanyang nanay ay tatawid sa kalsada. Nakita nila na kulay pula ang ilaw trapiko. Ano ang dapat nilang gawin? Ngayon mga bata, magkakaroon tayo ng isang role play. Ipapakita ang tamang pagtawid sa kalsada. Ano naman ang dapat gawin kung berde ang ilaw trapiko para sa mga naglalakad? Pula at dilaw.
Tayo ay magkakaroon ng isang pangkatang gawain. Ang bawat pangkat ay gagawa ng poster na nagpapakita ng tamang pagsunod sa batas trapiko. Sagutin muna natin ang mga sumusunod na katanungan. Una, ano ang maaaring mangyari kung hindi tayo susunod sa batas trapiko? Bakit mahalagang sumunod sa ilaw trapiko at gumamit ng pedestrian lane? Mga bata, bilugan ang letra ng tamang sagot. Ngayon naman ay magpaskil ng tatlong paraan kung paano ka makakatulong sa iyong pamilya sa pagsunod sa batas trapiko. Day 3. Mga paraan upang maiwasan ang sunog sa bahay, paaralan, o sa pamayanan. Mga bata, tama ba ang mga ipinakikita sa larawan? Sa araw na ito, ating pag-aaralan ang tamang pag-iingat sa mga gamit upang maiwasan ang sunog. Mahalaga ito upang tayo ay manatiling ligtas sa ating tahanan. Mga bata, sabay-sabay natin basahin ang mga sumusunod. Makaiwas. Sunog. Magaling mga bata! Ngayon naman ay basahin natin ang tungkol sa batang di maingat sa kandila. Sa isang maliit na baryo, may isang batang nagngangalang Andoy. Siya ay masayahin ngunit medyo pabaya sa mga bagay-bagay. Isang gabi, habang nag-aaral siya sa kanilang bahay kubo, ginamit niya ang kandila dahil wala silang kuryente.
Habang nagbabasa, napansin niyang ubos na ang merienda niya. Tumakbo siya palabas upang humingi ng pagkain sa kanyang ina. Ngunit nakalimutan niyang patayin ang kandila. Ilang sandali pa, napansin ng kanyang ama ang makapal na usok mula sa bahay. Agad nilang nakita ang apoy na kumalat sa dingding na pawid. "Huminahon kayo," sigaw ng kanyang ama habang sila ay nagtatangkang apulahin ang apoy. Ngunit sa loob lamang ng ilang minuto, nilamon ng apoy ang kanilang bahay kubo. Matapos ang insidente, labis ang lungkot ni Andoy. Natutunan niya ang isang mahalagang aral. Dapat maging maingat sa paggamit ng kandila at anumang bagay na maaaring pagmulan ng sunog. Mula noon, sinuguro niyang palaging patayin ang kandila bago lumayo upang hindi na maulit ang sakuna. Ngayon ay sagutin naman natin ang mga sumusunod. Una, ano ang dahilan kung bakit naiwan ni Andoy ang kandila na may sindi? Pangalawa, ano ang nangyari sa bahay kubo matapos maiwan ang kandila? Pangatlo, paano tumugon ang pamilya ni Andoy nang makita ang sunog? Pang-apat, anong mahalagang aral ang natutunan ni Andoy mula sa insidente? At panglima, ano ang dapat gawin upang maiwasan ang ganitong sakuna sa hinaharap? Mahusay, mga bata! Pair work. Ang bawat pares ay mag-iisip ng mga sitwasyong maaaring magdulot ng sunog sa bahay at ang tamang dapat gawin upang maiwasan ito. Ngayon ay magkakaroon naman tayo ng pangkatang gawain. Ang bawat grupo ay gagawa ng poster na nagpapakita ng tamang paraan upang maiwasan ang sunog. Mga bata, sagutin ang mga sumusunod. Piliin ang tamang sagot.
Ano-ano ang natutunan natin ngayong araw? Mahusay! Ngayon naman ay magbigay kayo ng sariling paraan upang maiwasan ang sunog sa inyong bahay. Isulat ang tama kung wasto ang pangungusap at mali kung hindi. Day 4. Pagtangkilik sa sariling produkto ng pamayanan. Mga bata, alam ba ninyo kung saan nanggaling ang mga ito? Alin sa mga ito ang gusto ninyong bilhin? Bakit mahalaga ang pagbili ng sariling produkto ng ating bansa? Sa araw na ito, matututuhan natin ang iba't ibang paraan kung paano natin maaaring tangkilikin ang sariling produkto ng ating pamayanan. Mga bata, sabay-sabay nating basahin ang sumusunod. Produkto. Tangkilikin. Ating basahin naman ang kwento tungkol si Bea at ang Tatak Pilipino. Si Bea ay isang masiglang batang mahilig sa iba't ibang klase ng gamit mula sa laruan, pagkain, hanggang sa mga damit. Isang araw, habang namimili sila ng kanyang nanay sa palengke, napansin ni Bea na maraming produktong dayuhang binebenta sa tindahan. "Nay, bili po tayo ng tsokolate na ito. Masarap daw ito," sabi ni Lulu. Sabi ni Bea habang itinuturo ang isang imported na tsokolate.
Ngunit ngumiti ang kanyang nanay at kinuha ang isang kahon ng tableya. "Anak, bakit hindi natin subukan ito? Gawa ito sa ating sariling kakao at masustansya pa." Nagtaka si Bea. "Pero Nay, mas sikat po yung isa." Ngumiti ang kanyang nanay. "Alam mo ba, Bea, kapag bumili tayo ng sariling produkto, tinutulungan natin ang ating kapwa Pilipino. Ang perang ginagastos natin ay bumabalik sa ating mga kababayan at nakakatulong sa kanilang kabuhayan." Napaisip si Bea. Napansin niya ang maraming lokal na produkto sa palengke, mga damit na hinahabi sa kanilang bayan, sapatos na gawa sa Marikina, at candy mula sa sariling mga prutas ng Pilipinas. Simula noon, naging mas maingat si Bea sa kanyang mga binibili. Mas pinili niyang bilhin ang mga candy mula sa sariling prutas, ang tsinelas na gawa sa kanilang bayan, at ang gatas na mula sa lokal na magsasaka. Sa tuwing may kaibigan siyang bumibili ng dayuhang produkto, masaya niyang sinasabi, "Masarap din ito, gawa pa sa Pilipinas." Sa simpleng paraan, natutunan ni Bea na mahalin at tangkilikin ang sariling produkto, isang maliit na hakbang para sa mas magandang kinabukasan ng kanilang pamayanan. Ngayon mga bata, sagutin ang mga sumusunod. Una, ano ang gustong bilhin ni Bea sa simula ng kwento? Pangalawa, ano ang sinabi ng kanyang nanay tungkol sa pagbili ng sariling produkto? Pangatlo, anong mga produktong Pilipino ang napansin ni Bea sa palengke? Pang-apat, paano ipinakita ni Bea ang kanyang pagtangkilik sa sariling produkto? At panglima, bakit mahalagang suportahan ang mga produktong gawa sa Pilipinas? Mga bata, ano ang mga dahilan kung bakit natin dapat tangkilikin ang sariling produkto? Magbigay ng tatlong dahilan.
Ngayon naman ay magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Bawat grupo ay bibigyan ng isang lokal na produkto at magpapakita ng isang malikhaing paraan upang ipromote ito. Halimbawa, paggawa ng poster, jingle, maikling skit o TV commercial. Ngayon, ano ang maaari mong gawin upang hikayatin ang iyong pamilya na tangkilikin ang sariling produkto? Anong produkto mula sa inyong lugar ang maaari mong ipagmalaki sa ibang tao? Mga bata, piliin ang tamang sagot. Magdala ng isang lokal na produkto o larawan lamang nito sa klase at ipaliwanag kung bakit ito mahalaga. Mahusay, mga bata!
Thank you for watching! Also, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for you to be updated on our latest videos. See you on our next lesson. Goodbye!